Maayong buntag sa tanan, guys. Ilang araw din akong hindi nakapaggawa ng video. Ngayon guys ay sisilipin ko yung aking tanim na mustasa. Ayan, medyo malaki na po siya guys, oh. Ayan, ang iba lang ay hindi ano, pero ang iba ay medyo malaki na. Mga 2 linggo pa ito pwede na tong pagkuhaan ng talbos. Tapos ito naman yung tinanim ni Angelica na sa loob ng gulong. Ayan. Malaki na rin siya. Ayan po kasi ang aking asawa tinatanggalan ng ano. Isa yung aming okra guys. Ayan. Ano ari? Spinach ano? Ayan ang spinach guys. Tanggalin mo yung mga patay na ano. Na Oo.
May gunting na. Ano yun eh? Sakit yan.
Kaya nga.
Basag-basag lang yan eh.
Meron ata ditong magulang na okra eh. Pangsapaw sa kanin.
Nakuha ko na.
Kuha mo na? Hindi, meron uli. Ay, medyo ano. Tapos medyo maliit pa. Isang araw yan. Ako'y uuli din sa looban. Hindi naman nagtanim yung aking asawa guys din sa ano, ng balinghoy. Ako naman ay meron ding tinanim ng akin doon sa looban. Mga buwan ng November yun ay pwede na yun bunutin. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang suporta nyo po sa aking munting YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan o. Oh. May pinya pa pala din yung hinog na. Ayan guys, oh, matataas na yung ano. Parang kailan ko lang yan tinanim. Nung tag-araw, nung tinanim ko yan.
Ayan, may pinya na hinog na. Ang aking mga kamuti kinakain ng ano, ng aming rabbit na gala. Ewan ko lang kung nasa. Diyan muna yung ano, pinya. Isang araw ko yan. Bukas ko yan pipitasin. Kinakain ng rabbit namin yung talbos ng kamuti. Uli din eh. Titingnan ko yung atis kung may bunga. Ayun, nakita ko yung aming rabbit. Nung ano, isang buwan niyang nawala, tapos bumalik sa amin. Ayun, nandito na naman siya uli. Oh. Hindi naman siya nalayo guys ng ano. Dito lang siya sa looban na uli. Ayun oh. Ayan, nangangain ng damong tuyo. Hindi ako ngayon nakapagtanim ng luya guys. Pero madaming bunga yung atis kaso maliliit pala ang. Maliliit pa na sa taas. Hilaw naman. Maingay ang mga aso. Ayun na si Haring Araw guys, pasikat na. Duhat pala yan. Puno ng duhat. Ayan si rabbit. Ano rabbit?
Hello, rabbit. Ayun, nangangain ng dahon. Ayan, may pinyang hinog. Pitasin ko na. Ayan guys, hinog na siya. Ayan si rabbit. Sige rabbit, kain ka lang dyan. Pitasin ko na rin yung isa doon guys na pinya para dalawa sila. At hinog na rin lang naman. Ayan, dalawa. Ang aking kamote kayang are. Wala pang laman. Ayan guys, ang aking nakuhang pinya na hinog. Ayan, ako pauwi na sa aming bahay kubo. Ako magpaalam muna po sa inyo guys. Maraming maraming salamat po pala sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.